Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article sa Inquirer dot net. Tungkol ito sa kahilingan o nagmamakaawa ang House of Representatives sa mga senador. Kasi malapit na nilang botohan kung ipagpatuloy o hindi ang impeachment trial ni V P Sara. Ito. House urges Senate wait for the Supreme Court appeal on Sara Duterte impeach case. Voting to dismiss the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte would be premature as the Senate must first consider the House of Representatives' forthcoming appeal of the Supreme Court ruling that struck her down. Wag! <laughs> Wag muna, please! Wag muna kayong magbotohan. Kasi sa August six na po magbotohan ang mga senador <laughs> na completely i-dismiss na ang impeachment case ni V P Sara. At sabi ni <laughs> Senator Jinggoy Estrada, nineteen to twenty senators are willing uh, to obey, respect the decision of the Supreme Court na unconstitutional yung impeachment case. Kaya wala na, ibasura na. <laughs> This was the sentiment of the lower chamber whose spokesperson on Saturday expressed deep concern over reports that the Senate impeachment, impeachment court could vote to act on the Supreme Court decision without waiting for the House prosecutors to exhaust legal remedies. <laughs> Ito na nga, nagmamakaawa na sila. Hintayin nyo naman kami. Nung una, apurado sila eh. Simulan nyo na, forthwith. Nakalagay sa Constitution, bakit hindi kayo gumagalaw? Oh, grabing batikos nila noon kay Senator, uh, Senate President Escudero. Forthwith, forthwith, forthwith. Agad-agad. <laughs> Ngayon, sila naman din ang binalikan. Back to you. Kasi sa Constitution, nakalagay din, once na may impeachment complaint na naisampa, nakalagay doon, immediately, <laughs> forthwith sa Senado, sa Kamara man, immediately. Any impeachment complaint should be immediately referred to the Speaker of the House. Eh yung immediately daw, <laughs> walang time frame yun, pwedeng abtan ng three months. <laughs> Ano naman tong mga kongresista natin?
Kung sila ang ano sa Senado, gustong kumilos kagad dahil forthwith. Sa kanila, kanila naman na immediately, wala lang, iba daw, <laughs> wala daw. Kalokohan. House spokesperson Princess Abante stressed that the Supreme Court decision was not yet final and that the lower chamber has the right to file a motion for reconsideration. Sheer, <coughs> sheer prudence, she added, dictates that the Senate allow the Supreme Court to hear the House in its motion for reconsideration. The House has until August eleventh to appeal the July twenty-five decision of the High Tribunal, which ruled that the fourth impeachment complaint against Duterte violated the one-year bar rule. Okay, sabi ni Abante, any premature action such as a Senate vote effectively abandoning the impeachment trial may be interpreted as a disregard of due process. <laughs> Mamaya, balikan natin ito. Worse, it may be construed as a political shortcut that undermines the constitutional rule of the House. Oh, sinasabi nila, violation daw ng due process. Eh, yung ginawa nilang <coughs> kasong impeachment kay V P Sara, isang rason bakit ibinasura ng Supreme Court dahil hindi nila binigyan ng due process si V P Sara. O ngayon, naghahanap sila ng due process. Ano ba yan? <laughs> Double standard kayo ng due process. Maliban pa sa na-disregard yung one-year bar rule, ang kasalanan ng mga kongresista, yung pang-apat na impeachment complaint, akala nila dahil napirmahan ng more than one-third, excuse me, more than one-third, dahil two hundred fifteen yung nakapirma. Akala nila pwede na yun. Dahil may sa, sapat ng ano, may sapat ng perma, inakyat diretso sa Senado. Kailangan pala yun. Ito, paliwanag ni Senator Marcoleta, kahit nakapirma na more than one-third sa mga congressman, dapat i-refer pa rin yun sa Committee on Justice. So ang Committee on Justice, dapat bigyan niya ng pagkakataon si V P Sara na sagutin yung mga akusasyon. Yun ang due process. Bagay na hindi nila nagawa.
Inakyat nila kaagad ang impeachment case. Walang pagkakataon si V P Sara na sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Kaya sabi ng Supreme Court, dalawa ang violation ninyo. Hindi nyo sinunod yung one-year bar rule at hindi nagkaroon ng due process yung akusado. Oho. So ngayon, sabi ni Abante, <laughs> such a Senate vote effectively abandoning the impeachment trial may be interpreted as a disregard of due process. Sila po sa Kamara ang unang nag-violate o nag-disregard ng due process. Ano pa? She called on the senators to exercise prudence and patience and allow the judicial process to reach its rightful conclusion. Okay. Sabi ni Senator Jinggoy Estrada, noon pa sanang July twenty-nine, nakahanda na ang Senado na botohan. Kailang na humiling o nagmakaawa ang ilang senador, example, Tito Sotto, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, sino pa, Risa Hontiveros, na bigyan sila ng sapat na panahon para pag-aralan yung Supreme Court ruling. At pumayag naman, nagkaisa sila, sige, August six. So August six, naka-ready na po, nineteen or twenty Congress, uh, senators boboto na na respetuhin ang Supreme Court decision at ibasura ng tuluyan ang impeachment case ni V P Sara. Diyan na po natatakot ang mga kongresista. Kaya nagmamakaawa sila, huwag muna kayong magboto, please, please, please. Mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Nabimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Tangon na gyud ni kuya ang iyang atop nga trapalang. Tagaan na siya og yero.
Kaya pa ako sa
Tama na,
Teka.
Sa ama na no. Lalim masabihan te lalim.
Salamat sa Ginoo nga nagtabang sa amoa og sa naghatag sa sin.
Mm.
Kung trapal ang among atop, di gid siya magdugay. Kay dali naman siya madaot.
Mm. Oo. Napila na diay ka bulan ang inyong atop nga trapal lang?
Ah, dugay na na.
Mm.
Mga bulan.
Duha ka bulan lang. So karon nakaatop na mo'g bag-o.
Oh, dako gyud kaayo among pasalamat nga nakaatop nami og kuan sin.
Mm. So salamat kaayo.
Salamat kaayo sa naghatag ani.
Oo. Oo, thank you.